Buenos dias, señoritas y señoritos. Pagkaraan pumalag yung kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa biglaan pag-disengage ng administrasyon ni President Bongbong Marcos sa International Criminal Court, tila'y nag-iba na ang tono ni Justice Secretary Boying Remulla. Ngayon sinasabi na niya na pwede naman pala tayo ituloy yung koordinasyon, ituloy yung pakipag-usap sa International Criminal Court. So, iba po, di ba? <laughs> Iba na. Noon ang sinasabi niya, wala na tayong kinalaman dyan, hindi na tayo colony ng anuman bansa, hindi na tayo colony ng Amerika, hindi na tayo colony ng Japan or colony ng Spain. Kung hindi, we are an independent country, wala tayong kinalaman dyan sa ICC at wala rin paki yung ICC sa bayan natin. Pero ngayon, tila'y lumambot. A few days or naiba yung tono ni Remulla a few days after the camp of former President Duterte in the person of a lawyer and senator and committee chair of the Human Rights Committee of the Senate na si Senator Francis Tolentino, kung saan sinabi niya na dapat hindi kaagad pinutol yung relasyon. Dapat binigyan pa ng panahon na meron lang man communication or namomonitor lang man natin yung kaso. Kasi sabi niya, pwede pa natin i-delay yung pag-release ng summons or i-delay yung pag-release ng warrant of arrest kay Duterte, kay Vice President Sara Duterte, kay Senator Bong Go at Senator Bato de la Rosa. Eh ngayon sabi niya, when we shut the door, wala na, tapos na yung lahat ng usapan. Hindi na natin mamomonitor. Sabi niya, which is tama naman siya. Sabi niya, yung boto nga ng mga ICC judges, 3 against 2. Sabi niya, pwede pa sana tayo nag-apela pa or pwede pa gumawa ng aksyon para ma-convince lang man yung isa pang judge sa tatlong judge na that favored the continuation of the ICC investigation at pagbasura sa apela ng Pilipinas na dapat tayo na lang gumawa ng investigasyon since working naman yung justice system natin. At yan rin naman sinasabi ni Boying noon, Boying Remulla, na tayo na lang ang dapat gumawa niyan. Pero sinabi ng ICC, We have already given you so much time from 2019 until ngayon. Wala <laughs> kayong investigasyon ginawa. Ni hindi nyo man lang man masabi yung anong status ng mga investigasyon ang ginawa nyo. Kung meron, nandyan ba sa police level, nandyan ba sa DOJ level, sa prosecution level, o nandyan ba sa mga korte niya? Kasi ang meron lang po limang kaso na na-filean ukol sa estimated 30,000 deaths or EJK cases during the time ng bloody and corrupt war ng Duterte administration ay yung na-filean ng mga biktima ng mga biktima or those who were executed, those who were killed, or ang tawag natin dito victims ng salvaging or EJKs. So yun lang po ang na nandyan na sa korte ngayon. Pero on the part of the government, starting from the time ni President Duterte until na ngayon sa time ni Marcos, wala po. Kaya the ICC ruled in our favor. Kaya in relation to that, sinabi ni President Marcos mismo, from the horse's mouth himself, una, sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, wala na tayo. We have already disengaged. And then sabi rin ni President Marcos, that's it. We have no appeals pending. We have no more actions being taken. So I suppose that puts an end to our dealings with the ICC. End na po, the end. <laughs> That's put an end to our dealings with the ICC. Dagdag pa niya, we're done talking with the ICC. Wala na. Like we have been saying from the beginning, we will not cooperate with them in any way, shape, or form. Yan, wala na talaga. Neither by text, <laughs> neither by apela doon mismo sa ICC, neither by through the hiring of lawyers, foreign lawyers to fight this case na ang kaso ni Duterte, Sara at iba pa sa ICC, or anything, nothing, or submission of papers, ni text nga, ni chat nga, <laughs> ni Viber nga, wala. Sabi ni Marcos, we're done talking with the ICC. We will not cooperate with them in any way. Pakinggan nyo ha, any way, shape, or form.
Yon. At dahil dito, yun nga, pumalag sila Senator Francis Tolentino na representante, siya ang nag-volunteer to lawyer for Senator Bato de la Rosa and also and at the rest na impleaded dito sa crime against humanity. Sabi ni Tol na isa ring lawyer, it is unwise to completely cut yung ties with ICC. Sabi niya, pwede pa natin ma-delay yung issuance of arrest warrant kung meron pa tayong representasyon at meron pa tayong komunikasyon at action dyan sa ICC. So, a few days later, yun na. After sinabi niya yun, yun na. Nag-iba na ang tono ni Justice Secretary Boying Remulla. At sabi niya, oh yan nga, oh, alam niyo naman, GMA Online, GMA, medyo neutral yan. So sabi niya, "Philippines still open to talks with ICC, says Remulla." Aba, aba, ano ito? <laughs> Ano yan, Boying? Ano ba talaga, kuya? So dito nakikita natin, Boying is going against the statement of President Bongbong Marcos himself. His boss, the President of the Philippines, who says, "We will not cooperate with the ICC in any way, shape, or form." Eh, eto na, hindi, teka, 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 hindi, hindi ganyan, <laughs> hindi ganyan, sabi ni Boying. Hindi, pag-uusapan pa rin natin sila, kakausapin pa rin natin sila. Yan o. Philippines still open to talks with ICC, says Remulla. At ngayon, gina-justify niya yung tulad ng parati ko sinasabi sa iyo, we are part of a community of nations. Di ba kayo sa mga comments nyo nakikita, sinasabi nyo na no man is an island, and that is the right description. No country is an island. Every country is connected with each other, either by military ties, economic ties, political ties. Hindi pwede. Kahit nasa Mars ka na, may colony ka na sa Mars, <laughs> meron, kung ang nagpadala sa iyo dyan, astronaut ka ng US, meron ka pa rin. Yun nga, space station put up by Russia, France, US, and Japan and China and all other countries. They still respect the laws dito sa Pilipinas, ano, dito sa mga bansa nila, yung they still respect, they cooperate among countries kahit nag-aaway ng Russia pati America, pati Ukraine, pero dyan sa space station nagsasama-sama sila because we are one Humanity. We are one planet, <laughs> one earth. So tama yung sinasabi nyo na no man is an island. So sabi pa ni Remulla, and I quote, "Ayon naman ang principle of comity pa rin ng mga nations. Ayaw naman natin na supladuhan o maging masama sa ibang bansa na mahusay makipag-usap. Ngunit ang panghihimasok ay hindi katanggap-tanggap." In English, sabi niya, that is the principle of Comity of Nations. We don't want to be discourteous against other countries who are willing to talk. But intervention is not acceptable. So hindi naman niya intervention eh. Hindi naman ito intervention kasi tayo naman as a country, we applied for membership dyan sa International Criminal Court. We signed the Rome Statute along with 125 countries. Ngayon, umalis na tayo at isa pang bansa na mahirap rin na bansa, 123 countries na lang ang member dyan. Pero kasama tayo among the first to sign the Rome Statute. At yung mga foreign affairs officials natin kasama pa sa pag-research, sa paggawa ng batas dito. Si Undersecretary, Foreign Affairs Undersecretary Lauro Baja ata yun. Kasama pa sa isa sa mga push nito, nag-push nito sa international community. So, hindi ito intervention because tayo ang when those crimes na EJKs were committed, member pa tayo ng ICC na wala naman tumutok ng baril sa atin para, oh, kung hindi ka mag-member dyan, bobombahin ko yung Pilipinas. Walang gumawa niyan. Tayo by our own will, collective will. At nandyan pa si Marcos, na senator pa siya nung in-approve natin yan. <laughs> Ay, ay, ay. So, ito na, nagbago na yung kwan. Sinasabi na ni Remulla na oo nga pala, miyembro pala tayo ng Planet Earth Committee of Nations. So, kasama tayo sa mga ibang bansa. Tulad ng sinabi ko sa inyo, yung Germany, nag-warning nga na binabantayan namin kayo, yung German government. Isa rin yung napaka-alay natin sa issue against China.
So, naiba na nga yung tono ni Remulla. So, tulad ng <laughs> sinabi ko sa inyo, talaga yung loyalty ni Remulla more kay President Duterte <laughs> kaysa kay Marcos. Ngayon, sinusuway na niya yung sarili niyang presidente at gusto na niya makipag-usap. Dahil lang pumalag na si Senator Tolentino in behalf of the Duterte camp na huwag niyo naman kami ilaglag. Sinasabotahe niyo yung kaso namin. <laughs> Hindi naman namin binobola lang namin yung tao na sinasabi namin wala kaming paki sa ICC. Pero nakakatakot rin yan ICC. Meron yan Interpol at meron yan pressure ng 123 countries. Kahit si Putin nga takot na takot pumunta sa Africa dahil maaresto siya. Kahit top 3 countries in the world na siya, top 3 powerful militarily and politically and economically powerful country yan Russia. And yet takot na takot si Putin sa mga almost 30 countries dyan sa Africa kung saan magmi-meeting sana siya sa August, yung tawag nila BRICS meeting, dahil nga yung meeting place ay signatory rin ng ICC at pwede talaga siya arestuhin dyan. Kaya, kwan na, nagbagong isip na si Putin. So, sabi pa ni Remulla, kailangan daw pag-usapan, lalo na daw kung papasok na dito yung ICC para mag-imbestiga. O, nagbago na rin yung tono niya. Sabi niya noon, arestuhin namin kayo. Ngayon sinasabi niya, in English or in Tagalog muna, yan ay pag-uusapan, itong pagpapasok ng ICC ukol sa investigasyon na gagawin dito. Sabi niya, yan ay pag-uusapan pa namin ng masinsinan. Aalamin pa namin kung sino-sino yung mga taong maaring magpunta upang ipatupad ang kanilang nais, ang kanilang madilim na balak sa ating bansa. Madilim sapagkat ito ay panghihimasok sa isang malayang republika. So ipapasok rin naman pala at kailangan makipag-coordinate tayo sa ICC. Isipin nyo na lang kung inaresto at pinigil natin yan, mga ICC investigators. Grabe, headline ito all over the world. Sira na naman ng Pilipinas, wala na naman investor papasok dito. So talaga naman, iba na talaga ang tono ni Boying after pumalag yung kampo ni Marcos. So yun po ang recent political developments. Lumembot-lembot na si <laughs> <laughs> Si Boying sa issue ng cut off ng ties sa ICC na sinabi ng presidente niya at si Solicitor General Menardo Guevarra, at ngayon willing na rin siya to allow the ICC investigators to come in. So that is so far a good news. A good news for the country. Kasi mas lalo po magiging rogue state tayo, ma-isolate tayo ng ibang bansa kung haharangin natin o i-deport o ipapaaresto natin yan, ICC investigators. So at least this is a good development, pero pwede sa mata ni Marcos, pwede na naman itong insulto sa kanya ng sarili niyang <laughs> Justice Secretary na ito nga si Duterte, sinusuway na si Marcos, pumunta sa China, eh ngayon naman <laughs> Justice Secretary niya mismo ang kinokontra sa declaration niya na we are not going to deal with the ICC in any form, shape, or manner. <laughs> Ito sila. Teka, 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 boss. Teka, boss. Usap pala tayo sa ICC, boss. <laughs> This is again another funny and yet very good development dito sa issue ng ICC. So, unti-unti po, papunta na tayo doon. Our search for justice is nearing its, hindi naman nearing its end, but we are progressing slowly, slowly, considering 2019 case pa ito. Pero at least papunta na tayo roon. So, thank you very much for watching. Then please share this vlog doon sa nagmo-monitor sa issue ng ICC. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and tell your friends to do the same. Thank you for watching and see you in my next vlog.